So ngayon guys ay pupunta ako doon sa engine room para kargahan yung uh, fresh water namin sa taas, yung tangke.
Hi, hi guys, welcome to my vlog.
So
Nandito naman kami maglilipad.
saglit lang.
Sana supportan niyo ang ating bagong page.
So saglit lang.
So,
So yan. Punta naman ako dito sa baba para paandarin yung ating uh, water pump. So yun guys. So yun. Ito guys yung ating fresh water. Yan. So pag ito guys bubuksan ay pipindutin lang ito guys. Yan. Tapos di ba guys yan nakapula, nakapula ngayon magiging ano siya, green kapag binuksan ko na to. So yun guys, kulay green na siya. So tatakbo na yung ating, under na yung ano, yung ating water pump yan. So ngayon guys ay babantayan ko siya kasi di pwede siya guys iwan na umaandar lang kasi pag napuno na yung tangke sa taas, sigurado ako na ano yan, mauubos yung guys yung tubig, yung galing dito guys. Ito, ito. Yung guys, andun. Yun yan guys. Galing na yun ng kulay yellow. Yan. Yung guys, na yellow yung sobang yan. Meron din guys na ano, ito guys. Ayan. Yung na kulay blue. Ayan. So, yan guys ay uh, tangke yan guys papunta doon sa ano, mahaba yan guys, medyo malalim yan. So kailangan guys ay uh, huwag hayaan na nakabukas lang yung water pump na umandar kasi pag napuno yon, aapaw. Saka pag hindi kita yung ano, yung water pump ito, mauubos ang tubig, tatapon lang sa dagat. So sayang. So kailangan bantayan to guys. So mamaya guys ay uh, pabalik mo ko dito guys para patayin yan. So mamaya guys, mamaya yan guys. So yung guys, bali puno na guys yung tubig. Yan. Yan dyan guys, umaapaw na yung tubig. So ngayon, papatay ko na siya guys sa baba guys. Kasi puno na. So yun. Yun guys. So bababa, magbaba ako guys para patay ko yung tubig, yung water pump. So yun. So yun.
Yan. Bale, baba na ako guys ngayon para patayin ko guys yung tubig, yung ano, water pump. So yan guys. Yan. Ngayon ay naka-start siya. Umilaw siya ng green. Ngayon, papatayin ko siya guys para hindi na guys ma uh, hindi na guys sumandar yung motor. So ngayon, so ngayon guys ay napatay na siya. So kulay red na siya guys. So ganun lang guys ang pag ano, pag operate nito. Ano lang guys, pindot-pindot lang. So yun lang guys. Salamat guys sa inyong panonood guys. Hanggang sa muli guys.